Alam mo bang pwede lumiit ang utak mo dahil sa pagtakbo? Sa isang marathon event noong 2009, ilan dun sa mga participants ay nakaranas ng pagliit ng utak nila. Dahil dito, nakaranas sila ng sakit ng ulo. Yung iba, laging sabaw yung pakiramdam nila at naging sobrang irritable. Actually, marami pong benefits ang pagtakbo kasi nakakabuti po yan sa BP, maganda sa cholesterol, at maganda sa mga pasyenteng may diabetes. Pero syempre, kung mali ang pagtakbo mo, posibleng may masamang mangyari. After ng follow-up dun sa mga marathon runners, nalaman nila na yung mga nakaranas ng pagliit ng utak ay kulang sa tubig at kulang sa tulog. At dahil ang brain natin ay 80% gawa sa tubig, nagkaroon tuloy ng changes sa water content ng brain nila, dahilan para lumiit ito. Tandaan na bago tayo tumakbo, dapat po sapat ang ating tubig, hindi sobra, hindi kulang. Dapat po sapat din ang ating tulog at kumpleto rin yung ating kinakain. Dahil tubig lang naman yung nawala sa brain ng mga participants, mabilis din sila nakarecover at bumalik sa dating sukat yung mga brain nila. Huwag po kayo matatakot sa pagtakbo kasi marami po itong benefits, lalo na sa utak natin. Basta, lagi pong tama ang ating preparation. Mas mabilis pa rin po makaliit ng utak ang yosi at alak. So kung may kaibigan ka na nasa running era niya ngayon, share mo sa kanya itong video.